Ngayon, ito po ay nakapagpasira ng buhay ko. Batid ko hindi lang buhay ko, pati ang buhay po ng anak ko. Na kailangan ko pong iwan ngayon sa bahay na walang seguridad, na hindi alam kung ano nangyayari sa nanay nila. Ako po ay isang ordinaryong tao, nagtatrabaho bilang B P O call center para maibigay ang pangangailangan ng pamilya. Wala po akong pinipirmahan. Wala akong nakitang papel na gano'n para mapunta doon yung pirma ko. Hindi ko na kaya.
My last question for tonight, uh, para kay Miss Merly Joy Castro. Ah, ngayon po, gusto ko po kayong tawagin. Ah, si Guo Huaping, paulit-ulit, lalo na mula nung nakaraang hearing, sabi niya, I am a victim, I am a victim. Pero ang totoong, ang totoo pong biktima ng mga, ay mga kagaya nyo, Miss Merly, na ginamit ang identity para mag-incorporate ng mga POGO companies. Ah, chinarge kayo ng human trafficking at di tulad ni Go, Guo Huaping, ah, hindi kayo tumakas at hindi kayo tatakas. Non-bailable ang kaso nyo. Nais ko po siya, mga kasama, bigyan ng ilang sandali para magsalita. So, Miss Merly, may nais ka bang sabihin sa aming lahat?
You allow me to basahin ko po yung statement.
Sure, pakibasahin.
Ako po, si Merly Joy Castro, biktima ng identity theft, identity theft, inaas, inaakusahan ng qualified human trafficking sa opensang hindi ko man po ginawa. Si Miss Alice Guo ang nasabing nagpasok ng pangalan ko na ang ginamit niya ay si Miss Gamo. Ang aking pagkakakilanlan ay walang pahintulot na ginamit sa hindi magandang paraan. Ngayon, ito po ay nakapagpasira ng buhay ko. Batid ko hindi lang buhay ko, pati ang buhay po ng anak ko. Na kailangan ko pong iwan ngayon sa bahay na walang seguridad, na hindi alam kung ano nangyayari sa nanay nila. Ako po ay isang ordinaryong tao, nagtatrabaho bilang B P O call center para maibigay ang pangangailangan ng pamilya. Na ngayon, kinailangan ko pong mag-resign dahil sa kailangan kong harapin tong kasong to na kahit kailan, hindi ko po kayo pinahintulutan gamitin yung pangalan ko ng kahit saan dahil wala po akong pinipirmahan. Wala akong nakitang papel na gano'n para mapunta doon yung pirma ko. Bukod po doon, ngayon hindi ko alam kung paano mabubuhay yung dalawa kong anak na hanggang ngayon walang kasama. Hindi ko alam kung paano ko, paano bubuhayin ng asawa ko na ang tanging kasama nila na madalas sa bahay ay ako.
Ako po ay natatakot talaga Sen, sa, sa mga anak ko kung paano po sila. Kahit gayon din sa buhay ko, simula po nung lumabas ako no June dito, nag-request po ako sa company na i-work from home kasi po di ko po alam kung, kung paglabas ko ano po mangyayari sa akin kasi hindi ko po alam talaga kung, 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 kung saan nagsimula, kung paano, kung baka bukas wala na ako. Parang hindi ko na kaya.
Inom ka muna ng tubig, Miss Merly.
Kaya ako ngayon humaharap po sa inyong harapan para patunayan at harapin sa inyo na ako po ay isang biktima at hindi po ako kasali bilang incorporator na sa, ng nasabing Hongsheng dahil hindi ko po kilala at kailanman hindi ko narating ang lugar na yan. Ayun lang po, Mister Ch- Madam Chair.
Sala- Salamat sa iyo, Merly. Um, it is my understanding that the N B I will take Miss Merly now and uh, take her into their custody, put her in custody. Sana yung mga payo na naibigay ng ating mga government agencies tulad ng D O J sa mga naunang biktima ng identity theft na humarap dito ah, ay maipayo din para sa kanyang konsiderasyon at ah, para mabigyan ng konti pang linaw yung kinabukasan ni Miss Merly at nung kanyang ah, ah, mga anak, yung kanyang pamilya. Merly, ang sabihin ko lang sa inyo ngayong gabi, ah, sa ngalan ng komite ay masaserve din po ang hustisya. Minsan matagal, minsan maganit, pero masaserve din po iyon. Ah, Attorney Magno, mayroon po kayong gustong sabihin?
Uh, just to put on record, Madam Chair, that uh, Miz Santos uh, voluntarily surrendered to the National Bureau of Investigation, to the Senate.
Salamat po, Attorney Magno. So, ingat po kayo, Miss Merly. Maraming salamat at susubaybayan po ng komite ah, ang, ang inyong magiging kapalaran. Thank you po.